At dahil nagkikrave nga ako mga lalabs ng hipon, sabi ko sa sweetie ko ay manghuli siya ng hipon. So ayan, nahuli nga siya mga lalabs ng hipon sa sapa. So ayan na yung nakuha niya, ang rami ng mga lalabs. So ayan, hindi na kailangan namin bumili. Ang mahal pa naman mga lalabs ng kilo ng hipon, diba? So nasa 400 to 500 yung kilo ng hipon. So ito mga lalabs ang ulam namin, isisigang namin ito. So hindi mo na kailangang bumili. Iba talaga mga lalabs kapag sa probinsya. So makakalibre ka kahit papano ng ulam. Hindi tulad kapag sa Maynila, lahat bili na lang. So ayan mga lalabs, nilinis na natin dahil lulutuin na natin ito. At dyan lang din kami kumuha mga lalabs ng kangkong sa tabi-tabi. So ayan, kaya wala tayong binili. So eto na nga mga lalabs, niluluto na siya. So ayan, nakasalang na. So ano, ayan, tingnan nyo naman yan, oh, ang dami nating hipon. So ang sarap nitong mga lalabs. Lalo-lalo yung sabaw, ang sarap humigop dahil medyo maulan-ulan ng mga lalabs yun dito at kaya masarap maghumigop ng sabaw. So ayan, ang dami nating hipon. So ayan, masarap ng mga lalabs. Masarap na libre pa mga lalabs, hindi siya binili natin. So ayan, iba talaga kapag sa probinsya mga lalabs, makakatipid ka kahit papano ng ulam. So gaya nito. So ayan, malapit na mga luto mga lalabs. Kakain na po tayo. Napakasarap ng ating ulam ngayong gabi. Ayan. So ayan mga lalabs, anong ulam nyo? Pa-comment din naman. So ayan, kung bago po kayo sa aking YouTube, mag-iwan po kayo ng bakas para mabalikan ko po kayo mga lalabs. Nagbabalik naman po ako. So yan lang. Thank you for watching.